Yun guys, paalam na sa aking Supremo. <laughs> Maging okay ka sa bago mong amo. Uh, kukunin na siya ni Sir. Ayan. Sir Roberto. Vlog. Uh, memories namin. Thank you so much sa lahat. Bye-bye. Wala na. Yung guys, at uh, nakuha na po si Supremo, yung ating Aerox. Uh, binalik ko na siya sa sa ano, sa cash financer. Kasi magawan ko man ng paraan yung yung Aerox na mabayaran. Kasama yung kahit isang buwan daw kasi magbayad ako. Bali five seven. Eh kailangan kailangan mo pa rin gawa ng paraan yung another three months kasi three months na siya sa akin. So kaya ko naman gawa ng paraan yung isang buwan, pero kung mangyayari kasi dyan, maghahabol at maghahabol ka na lang ng pambayad. Wala ka nang maiipon pambayad sa pambili ng gatas ng anak mo at sa mga pangangailangan sa bahay. So hindi naman hindi naman natin kailangan ipilit pag mahirap. Minsan kung uh, hindi naman talaga practical gawin kasi nga pandemya ngayon, bitawan na lang muna natin, lalo na kung sa ganitong panahon. Kaya mas maganda ano na lang, ipon na lang tayo, mag-cash na lang tayo. So meron pa naman akong gagamitin back to Barracuda, si S Z one fifty. Okay na lang din na kinuha siya kasi para wala na rin akong isipin. Ito yung aking isang gagamitin. Ito yung isang motor. Ito. Kakarehistro lang niya nung ano, nung kahapon na rehistro na, na change owner na sa akin. So kahit pa paano may gagamitin tayo. Kaya malungkot. Actually yung yung nanay ko nga umiyak kasi hindi niya matanggap na nawala na si Aerox. Hmm. Eh, nanay ko, napaiyak yung nanay ko kasi ano, Uh, nawala na yung ating Aerox. So, okay lang. Sa mga, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, uh, NetKen T V. Thank you so much po. At sa mga hindi pa po nakapanood ng mga video namin kasama si Aerox sa mga variety shows, yan, nandyan po sa mga memories sa baba ng aking video dyan sa YouTube ko. At maraming salamat. God bless.